Kabubukas lang po, wala pa kaming tinda. Mamaya na kayong bumili.
Pwede utang?
Oo, nakita niyo naman guys, napakaganda. Pwede ko dito. Alam mo, mas maganda na di ba yung
Cashier.
cashier, tapos yung mga dito na lang, oo.
Kain na tayo.
Hanapan ko na lang siya ng pwesto mamaya para at least maging maayos na, no? So, pwedeng nakaupo lang dito, dyan yung bayaran, tapos dyan na din yung mga bigay-bigay. So, maganda rin siya, di ba?
Yes.
Oo.
Furnished na siya.
Ito, ay, naku, napakaganda dahil ito, pwede nang lagayan ng mga gamit. So, napakalaki niya. Naka-customize talaga siya ng maayos. Ayan, ang ganda.
Paninda na lang
Ito, pwede natin lagay dito yung mga sikin dito, tapos dito, yung mga gagawin, yung mga serve-serve na. Tapos yung cashier, pwede na lang may upuan dito para hindi na siya, ano, mapagod.
Para saan ma'am, ano, may bago kang lalabas na menu sa menu.
Ito, ano to, ihawan yan, Eaters Grill. Kung gusto niyo ng mga ihaw barbecue, gusto niyo magbinta, magtinda, or pang-personalize na gamit, pwede rin yan. Pero mas mayroon pa dyan mas malaki kung gusto niyo ng pang-business talaga katulad ng gamit ko, yung inihawan ko ng chicken at saka chicken inasal ko at saka yung barbecue, mas malaki. Kasi talagang pang-business siya. So, may pan siya. O, mag-order na kayo sa Eaters Grill. Kaya ano, ang tawag dito ang page ng truck?
Trailer mate. Trailer mate.
Trailer Mate. Ayan, sa Facebook po.
Trailer mate.
Trailer Mate at saka Eaters Grill.
Eaters.
Kung kailangan nyo ng trailer, doon kayo pupunta sa page ng Trailer Mate. At saka kung gusto nyo man ng ihawan, sa Eaters Grill kayo pupunta sa page. So mag-message lang kayo, mag-order kayo, madam. Si madam nang bigay sa inyo ng discount. Tama ba, madam?
Tama. At saka, meron din balita ang Eaters Grill. Bilang pasasalamat sa mga vloggers na patuloy na sumusuporta kay Diwata, ang Eaters Grill ay magkakaroon ng affiliate program para sa mga vloggers, kung saan magkakaroon kayo ng commission sa mga bawat sales na makukuha nyo sa pagbebenta na.
Yun. Yun ang maganda doon.
Hindi nyo na kailangan bumili ng product sa amin na. Ang gagawin nyo lang, mag-grab lang kayo ng kahit anong videos, picture dun sa page namin at magkakaroon kayo ng sariling link. Okay? At kapag may umorder dun sa link nyo, automatic magkakaroon kayo ng commission. Huwag kayo mag-alala sa delivery dahil kami na mismo ang mag-deliver.
Yun.
Ayan, alam mo ba, Alvin, ganito yung napanalunan mo. Magkano yung madam pag ganito kalaki? Para may idea lang sila.
Para dito, size kasi neto, extra medium, 12,500.
O, mura na to.
Ah, 12,000 pala yun.
So imagine, makabenta kayo ng isang ganto sa, kung magkaroon kayo ng 5% commission sa isang ganto.
Heavy duty na.
Diba? Ay, kung magaling ka magbenta, magaling ka sa mga sales stock. Makabenta ka lang ng 100 pieces sa isang araw niyan, plus commission mo, magkano na, di ba?
Hindi, paano ma'am kunwari, napanood lang nila sa videos namin, tapos
Magandang tanong yan dahil magkakaroon nga, bawat isa sa inyo ay magkakaroon ng unique link. Kapag clinick nila yung link nyo at nag-check out sila sa link nyo, automatic sa inyo mapupunta yung 5% commission.
Yung commission.
Sa mga ano naman, syempre kung wala pa kayong idea sa produkto, di ba? Kami na rin yung magko-customer service at sasagot sa mga tanong ng mga customer.
Yung mga inquiry sa kayo na rin yung sasagot.
Yes, tama.
Diyan ka ma, harap ka dito.
Ito, trailer
Truck.
Diwata!
food truck.
Trailer food truck.
Ma'am, tanong lang, pag bumili ba sila sa inyo ng container na ganito, fully furnished na rin katulad nito?
Diwata! Ma, ayan na.
Yes, of course.
Yes, pero depende pa rin yan sa ire-request ng customer.
Sa customize nila kung ano.
Katulad nga ni Diwata, sabi niya, gagawin niya lang daw ito cashier. Kaya kung makikita niyo, walang lababo si Diwata dito. Walang kalan at walang kahit ano. Dahil gagawin niya nga lang tong cashier.
Oo, pero pag ginusto ko to nga, di ba sabi ko nga gagawin ko tong parisan, ayun yung rolling parisan na sinasabi ko kanina. Madali na to palagyan ng kalan, madali na dyan i-customize kasi nakagawa na siya. Kumbaga parang maglalagay ako ng kaldero dito, pa-weldingan ko lang with kalan. Yun na, pwede na tayo mag-serve dyan habang umiikot dito sa Diokno Boulevard. Di ba, madam?
Tama.
So madali na sa gawa ng paraan.
Madali lang. Pero huwag kayong mag-alala dahil may parating pang isang trailer dito mamaya. Medyo nasiraan lang yung ano, yung delivery. Yon, yes. Yon, meron naman ibang ano yon, meron namang ibang feature sa loob yon, makikita niyo.
Mas
Ayun yung may lababo, ma'am.
May lababo, may built-in na sink, tapos kalan.
may mga sink na.
So,
Okay, maganda, maganda.
So ako, hindi ko muna pinalagyan ng lababo kasi